Good morning guys. Ampalaya update tayo. Bali, mag-i-spray tayo ngayon dito sa ating bitter gourd. Yan yung gamit kong gamot. Bali, nakapitas kasi tayo kahapon, nakapag-harvest tayo dito. Selection harvest lang. Ay mga bunga ng ating ampalaya. Dito pa lang sa side kasi sa taas wala pa, no? Yan, itsura. Sa ating ampalaya, nakaharvest tayo kasi selection kasi nga yung <laughs> presyuhan sa ampalaya ay medyo mababa, ano? Medyo bagsak yung ampalaya ngayon. Hindi ganun kataas. Ang farm gate dito sa amin ay nasa twenty-five to thirty pesos lang. Pero para sa akin medyo okay naman na yun kasi nga ang ampalaya natin ay F two. Hindi tayo gumastos sa seeds. Tapos mas maganda sana kung medyo mataas, ano? Kaso nga lang, ganun talaga ang buhay. Kaya ang ginawa natin ay selection. Ito, yan o. Kaso nga lang yung ampalaya natin, mabilis lumaki yung mga bunga. Baka after three days o two days makapagpitas ulit tayo kasi nga selection lang ang ginawa natin. Yung malalaki lang yung kinuha natin. Ito, mabilis lumalaki. Mabilis silang lalaki kasi nga sagana tayo sa tubig, may irrigation. Ang mixing natin na fertilizer ay gold ang ginagamit ko. Hindi mabuksan. <laughs> Shake natin mabuti yung gold, ano? Na-shake ko na to. Ayan. Para dun sa fruit fly. Mainam to sa fruit fly para hindi masira yung mga bunga natin kahit na medyo mababa ang presyo. Yan, mga forty milliliters lang yan. forty milliliters na gold. Yung timplahan natin. Tapos yung brodan pang-uod, ano, para hindi maglukot yung dahon. Nagle-leaf folder kasi yan guys pagka hindi natin na-prevent yung mga uod. Mahirap na puksain kapag dumami pa sila. Ito naman yung brodan sa pang-uod talaga yan ginagamit ko. Ang pag-mix kailangan haluin muna bago maglagay uli ng panibagong gamot. Haluin muna natin, ayan, may tubig na yan.
Ayan. Tips natin, ano ba yung mga tips natin sa pag-aampalaya? Bakit mabilis lumaki, kung paano mapapabilis yung paglaki ng mga bunga. Pero pag gantong panahon, hindi naman na kailangan na pabilisin yung paglaki ng mga bunga. <laughs> Pag, pag gantong medyo mababa ang presyo, ano? Pero sa akin okay lang kasi nga F two ang gamit natin, hindi tayo gumamit ng F one. Ibig sabihin, hindi tayo gumastos sa seeds. Sariling binhi natin. Kaya tinatawag na F two, sariling binhi lang yan. Tayo yung nag-crossbreed, ano? Yan, forty milliliters din na brudan ang ginamit ko para maiwasan natin yung pag-leaf folder ng mga dahon. Ayan, fifty milliliters kasi yan pag napuno. Manual pa rin, mano-mano to guys, kaya hindi natin, hindi ko maipapakita yung pag-spray. Yan, hinalo muna natin yung unang gamot na nilagay natin na gold. Wala pa tayong gamit na motor na sprayer, ano? Yan. Kahapon nakapitas. Ang interval kasi ng pagpit pag-spray sa ampalaya ay every harvest, ano? Pitasin mo na lahat ng malalaki. Tapos mag-spray. Yan. Yung ating mga bunga dito sa ating bitter gourd. Update lang natin yung pag-spray, share natin yung mga tips kung paano mapapabilis yung paglaki ng bunga nating ampalaya. Ay nakadepende yun sa interval ng pag-abono. Sa abono kasi yung dahilan, ano? Ayan, mga mistisa natin. May halo tayong galaxy. May itsura. Kahit paano mayroon ng bunga dito sa bandang itaas. Ayan yung mga bunga sa taas. May mga maliliit pa rito. Paano ba natin mapapabilis yung paglaki o pag pagbulas agad ng bunga? Mabilis bang lumalaki bunga yung every three days yung pitas o every two days, ganyan. Medyo sinsinan lang natin yung days ng pag-abono. Ang ginagamit ko rito ay triple fourteen, tatlong lata, tapos isang latang urea ang inaabono ko rito. Nag three days gap ako para yung paglaki ng bunga ay mas mabilis pa. Mas lumulobo agad yung bunga, no?
Pero mas mabilis pa siyang lalaki kapag ka nag two days gap. <laughs> Yes. Yung pag, yung pag-interval lang ng abono, yung kasi kung mas marami siyang nutrients na makukuha, mas mas mamadali niya yung paglaki ng mga bunga. Mas mapadali niya yung pagparami ng bunga. Kasi nga crowded na yung dahon dito sa side. Ayan, yung mga maliliit na yan. Oh. Ayan, dami maliliit. Kaya mas kailangan niya ng mas maraming nutrients. Magdagdag lang ng abono. Kung weekly yung abono mo, magay mong every three days o four days. Doon mo makikita yung mabilis na paglubo ng mga bunga. Kahit na medyo mababang presyo. Yan, kuwan lang naman yung araw-araw naman nagbabago yung presyo ng ampalaya. Dami atang nagtatanim ng ampalaya ngayon. Dahil dun sa ating mga guide sa pagtatanim ng ampalaya. No? Lahat ng bunga na makikita natin ay nasa side pa lang. Dito pa lang tayo nag-harvest. Nakatatlong pitas na tayo. Kahapon nakapitas tayo dito. Kaya spray tayo para maiwasan yung hindi pagyelo ng mga bunga. Nagyayelo kasi mga bunga guys pagka natusok ng fruit fly. Yung gold yung pinakamabisa. Kaya gumagamit tayo ng gold. Tapos sa uod, yung nagkakauod tayo sa dahon, naglulukot-lukot yan. Huwag nating hayaang maka-penetrate yung mga insects. Lalong-lalo na yung uod. Pag dumami sila dyan, ako napakahirap ng gamutin, ano? Ayan, meron pa rin tayong mga <laughs> tawag dito, lagas. Ganyan talaga, may bungang ganyan lagas. Tinatanggal na natin kasi nga kukonsumo lang ng nutrients yan. Yan, yung mga bunga ng ating ampalaya. Nag-selection harvest tayo bukas, ay kahapon. Kaya spray routine tayo ngayon. No, mixing palagi yun, mixing ko yon. Gold saka malat, ano, brudan. Ni-alternate ko yung malatayon para doon naman sa mga aphids dito sa talbos. Ay nako. Yan yung tsura. Ah, kung paano lang mapapabilis yung paglaki ng mga bunga natin, mag three days gap tayo sa pag-abono. four days pwede rin. Tapos dagdagan natin yung dosage. Pero pag mataas na yung dosage natin, wag na natin direkta sa puno, ano? Mga isang dangkal ang pagdilig mula sa puno. Lalo na kung medyo mataas na yung dosage, yung apat na lata sa isang balding tubig ay napakataas na nun, ano? Kayang-kaya nang sumunog ng ugat yon. Yan yung bunga ng ating ampalaya.
Hindi natin maipakita yung pag-spray. Alas nuwebe pa lang ng, kasi nga mano-mano to, wala tayong cameraman. <laughs> Brodan saka gold. Ito naman yung ating cucumber. Tinanim ng cucumber. Medyo malalaki-laki na rin yan kahit paano. No? Update update lang. Ayan, medyo tapos na yung ating trellis sa taas kasi nga alos mag malapit na magsara. <laughs> Ay, nakalimutan ko na ilang days to. Nasa isang buwan na mahigit. No, nasa forty days na siguro to. Ayan yung mga bunga eh, oh. Kaya kailangan sinsinan natin yung ano, limitan natin yung pag limitan natin yung days o yung interval ng pag-abono. Kasi nga marami siyang bunga dito sa side na pinapalaki. Lalo may part na mas marami talaga. Ayan. Hitik sa bunga yan. Magkakasunod yan sa side. Halos wala pa dito sa taas, ano. Baka ganun na guys, i-spray ko na tong ating gamot na mixing gold saka Prodan. The best. Thank you.